Ah, magandang araw sa inyong lahat at tayo po ay gagawa, gagawa ngayon ng timbangan at uh, eto po siya. Isang one hundred kilo na timbangan na ipinapagawa ng isang malaking junk shop sa bayan ng Baler. So, tingnan natin. So ito marumi po. Ah, din, ayan, brasin natin. Ayan, lumilinaw. So ito po siya, nakabagsak yung pointer niya. Ayan. So ito daw po ay ginawa na. Uh, pin, ginawa na, pero nagloko pa rin. So ito ho ay wala na sa normal na na dapat niyang kaayusan o kalalagayan. Ayan. So kumbaga halos uh, ayun, no? Uh, nilagay natin sa zero, nagpunta po dito, umatras. Okay? So, hahanapin natin ang sira kung dito, kung hindi dyan sa loob. Okay, mabuti nga buksan na rin po natin para makita ninyo kung ano pa ang pwedeng problema. Ano pa ang makikita natin na problema. Okay. So ito, nabuksan na. Tingnan lang natin yung loob. Okay. So, brasin natin dahil yan, makapal ang alikabok o putik na. Kasi ito ay nakalapag lamang sa may lupa o doon kung saan saan nila inilalapag. Maganda pa ho, bago, pero naggas-gas-gas-gas na siyempre. Bakal ang mga tinitimbang dito, mga sako-sako, kaya pang hundredan. Kaya ayun oh, ma ganyan, ganyan siya ka, medyo bago-bago pa siya talaga. Okay, so ah, malinis naman kung titingnan natin. Yung spring niya, oh, malinis pa, hindi pa kinapitan ng anumang kalawang. Malinis. So tinitingnan natin kung may nawawala. Kung nandun yung mga spring, nandito, tinitingnan ko doon, kinakapa ko kung nasa ayos, bago pa siya, oh. So itong lock niya, oh, di na rin gumagana itong lock. Ah, naka, wag ko na, wag na lang pagganahin baka. Hmm.
Ay, tingnan natin. So, eto ang yung kanina, katulad nito, oh, i-ano pa natin ito. Maluwag na itong ano niya. Ibig sabihin nabuksan talaga nga namang ito ay itinry naman na daw gawin talaga ito. Nakausap ko yung gumawa nito, pero hindi nagawa. Natural ho yun pag may sirang timbangan, ang may-ari sasabihin ng amo, tingnan ko nga, o papatingnan niya sa tao niya, ano kaya ang naging nasira. So, ayun. Ito'y kailangan-kailangan dahil maliliit na lang yung timba, dala, yung ginagamit nilang timbangan. Sa kadena accurate. So, oh, ito, malinis pa si pa rin itong kabila. So, tingnan natin kung ano pa yung makikita natin. Oh, so, ito siya. Ayan ang loob ng isang timbangan. Ayan, oh, malinis. Ito spring. Okay. Ayan. Uh, kumpleto naman. So, ngayon, tingnan uli natin yung ginawa natin kanina. Ayan. Ito. Ayan. I-, is, iba-back to zero natin siya. Dapat ito. Ayan. La-, kailangan malakas. O, ayun, oh. Ibig sabihin, kunyari, dapat sa ganong lakas, kaya pa niya. Kaya pa niya. Eh, ito hindi eh. Hindi na niya kaya. Kaya, so, hanapin natin yung sira. Okay?